Mabuhay! Kamusta kayo? Sa panahon ng bagyo at kalamidad, mahalaga na maging handa hindi lang sa mga sakuna, kundi pati na rin sa mga sakit na maaaring dumapo sa atin. Kaya sa episode natin ngayong araw, alamin natin ang sampung karaniwang sakit na dapat bantayan tuwing may bagyo o kalamidad. Number one, leptospirosis. Ang leptospirosis ay isang bacterial infection na nakukuha mula sa kontaminadong tubig o lupa na may ihi ng hayop, lalo na ang mga daga. Kapag tayo ay naglalakad sa baha o lumusong sa tubig baha, tumataas ang panganib ng pagkakaroon nito, lalo na sa mga evacuation centers na kung saan ang mga paligid nito ay puno ng baha. Maaaring makontamina ang tubig na ginagamit sa paglilinis at paliguan. Ang ilan sa mga sintomas nito ay maaaring magsimula mula dalawa hanggang thirty days matapos ang exposure at kasama dito ang mataas na lagnat, panginginig, pananakit ng kalamnan, pamumula ng mata, sakit ng ulo, at minsan ay jaundice o paninilaw ng balat. Nakukuha ito kapag ang open wound, sugat, o kahit maliit na gasgas ay napasukan ng kontaminadong lupa o tubig. Pangalawa, dengue fever. Kapag may bagyo, nagkakaroon ng stagnant water na paboritong pamahayan ng lamok na nagdadala ng dengue. Sa mga evacuation centers, ang mga lalagyan ng tubig at iba pang lugar na hindi malinis ay maaaring pamahayan ng mga lamok. Ilan sa mga sintomas nito ay ang mataas na lagnat, matinding sakit ng ulo, sakit sa likod ng mata, severe joint at muscle pain, pagduduwal, pagsusuka, pagkapagod at pagkakaroon ng rashes. Ang dengue ay nakukuha mula sa kagat ng lamok na may dalang virus. Pangatlo, diarrhea. Dahil sa kontaminadong tubig at pagkain, maaaring magdulot ng diarrhea ang pag-inom ng maruming tubig. Sa mga evacuation centers kung saan minsan hindi sapat ang supply ng malinis na tubig, tumataas ang panganib ng pagtatae. Ang mga sintomas ay maaaring kasama ang maluwag at madalas na pagdumi, pananakit ng tiyan, pamumulikat ng tiyan at dehydration. Ito ay nakukuha kapag ikaw ay nakainom ng kontaminadong tubig o pagkain na hindi malinis.
Pang-apat, cholera. Tulad ng diarrhea, ang isa pang sakit na dulot ng kontaminadong tubig ay ang cholera. Ang bakterya na Vibrio cholerae ay nagdudulot ng matinding pagtatae at pagsusuka na maaaring magresulta sa dehydration at pagkamatay kung hindi maaagapan. Sa mga evacuation centers, kung hindi malinis ang pinagkukunan ng tubig, mabilis kumalat ang sakit na ito. Ilan sa mga sintomas ay matubig na pagtatae, pagduduwal at pagsusuka, mabilis na pagtibok ng puso, nawala ng gana sa pagkain, gayon din ang dehydration. Nakukuha ito mula sa pag-inom ng kontaminadong tubig at pagkain. Panlima, influenza at respiratory infections. Sa panahon ng bagyo, maraming tao ang nagsisiksikan sa evacuation centers, kaya mabilis kumalat ang flu o trangkaso. Ito ay viral infection na nagdudulot ng lagnat, ubo, sipon at pananakit ng katawan. Kasama na rin dito ang paminsang pneumonia at bronchitis na nagdudulot ng hirap sa paghinga, ubo at lagnat. Ilan sa mga madalas na sintomas nito ay lagnat, ubo, sore throat, runny o stuffy nose, body aches, headaches at pagkapagod. Ito ay nakukuha mula sa droplet na galing sa ubo o bahing ng isang infected na tao. Pang-anim, Hepatitis A. Ang hepatitis A ay isang viral infection na nakukuha mula sa kontaminadong pagkain at inumin. Sa mga evacuation centers, kung hindi malinis ang pagkain at tubig, madaling kumalat ang sakit na ito. Ilan sa mga sintomas nito ay pagkapagod, paninilaw ng balat at mata, sakit sa tiyan, pagkawalan ng gana sa pagkain at lagnat. At muli, ito ay nakukuha mula sa pagkain o inumin na kontaminado ng virus. Pangpito, skin infections. Dahil sa maruming tubig at kakulangan sa malinis na paliguan, tumataas ang posibilidad ng pagkakaroon ng skin infections tulad ng impetigo, fungal infections, boils o pigsa. Sa mga evacuation centers kung saan siksikan at hindi sapat ang supply ng malinis na tubig, mabilis kumalat ang mga sakit sa balat. Ilan sa mga sintomas ay maaaring kasama ang pamumula, pangangati, pamamaga, paltos at nana.
Ito ay nakukuha mula sa direktang kontak sa kontaminadong sugat o balat ng may sakit. Maaari rin makuha ito sa kontak sa mga infected na gamit tulad ng tuwalya at damit. Pangwalo, typhoid fever. Ang typhoid fever ay isang bacterial infection na dulot ng Salmonella typhi. Nakukuha ito mula sa kontaminadong pagkain at inumin at nagdudulot ng mataas na lagnat, pananakit ng tiyan at pagtatae. Sa mga evacuation centers kung hindi sapat ang sanitasyon, mabilis kumalat ang sakit na ito. Muli, ilan sa mga sintomas na kinabibilangan nito ay mataas na lagnat, sakit ng ulo, panghihina, pananakit ng tiyan, at pagtatae o constipation. Ito ay nakukuha mula sa pagkain o inumin na kontaminado ng bakterya. Number nine, Malaria. Bagamat hindi gaanong kalat sa buong bansa, ang malaria ay maaaring makuha sa mga lugar na maraming lamok. Sa mga evacuation centers kung saan may mga stagnant water, maaaring dumami ang mga lamok na nagdadala ng malaria. Ang mga sintomas ay kinabibilangan ng panginginig, mataas na lagnat, pagpapawis, at pagkapagod, gayon din ang sakit ng ulo. Ito naman ay nakukuha mula sa kagat ng lamok na may dalang Plasmodium parasite. Number ten, Tetanus. Ang tetanus ay isang bacterial infection na nagdudulot ng matinding spasms ng kalamnan. Nakukuha ito mula sa dumi o lupa ng kontaminado ng Clostridium tetani, lalo na sa mga lugar na may baha at maraming debris. Ilan sa mga simptomas nito ay kinabibilangan ng pananakit at paninigas ng mga kalamnan, lalo na sa mga panga at leeg, hirap sa paglunok at panginginig. Ang tetanus ay nakukuha sa pamamagitan ng pagpasok ng bakterya na Clostridium tetani na karaniwang matatagpuan sa lupa, dumi ng hayop at mga sugat. Ang bakterya na ito ay pumapasok sa katawan sa pamamagitan ng mga open wounds, lalo na kung ito ay malalim at contaminated. Ang bakterya ay mas mabilis na dumadami sa mga sugat na walang sapat na oxygen tulad ng mga puncture wounds o mga sugat na dulot ng mga mababangis na hayop.
Ngayon na alam niyo na ang mga karaniwang sakit tuwing bagyo at kalamidad, mas magiging handa tayo sa pag-iwas at pag-aalaga sa ating kalusugan. Huwag kalimutan na magdala ng sapat na supply ng malinis na tubig, pagkain at gamot. Ugaliin ang paghuhugas ng kamay at pag-iwas sa kontaminadong tubig. Kung may nararamdaman kang sintomas ng alinman sa mga nabanggit na sakit, agad na magpakonsulta sa doktor. Sana ay may natutunan kayo sa episode na ito. Maging ligtas tayong lahat sa panahon ng kalamidad. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, bye-bye!